Mga kasabay, pison. Isda. Akala ko sumabit sa bangka eh. Oo, oo. Isda, isda.
Yun.
Di, ano mo isang rod, isang bingwit. Sasabit ako sa isang
Wala ba?
sasabit eh.
Ito ka.
Ha? Ha?
Malaki.
Isda. Oh, yun, malaki.
Ang laki. Pagurin mo na, pagurin mo na.
Malaki.
Dito, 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 dito. Pagurin mo.
Malaki, malaki. Kaya mo yan. Saan ako? Dito ka?
Ha?
Dito lang ako. Oh, laki. Ang sabi, malaki oh. Kaya mo yan. May reel to eh.
Pagurin mo.
Oh. Hindi naman to nakapirme. Pag umilag siya, umatras to eh. Yan. Yung tali ha, iwasan mo. Yung tali. Sige na. Oh, nakita ka eh. <laughs> Ay, mga kasabay. Dali oh. Laki. Laki, laki. Sige. Eh, muna may anto.
Huwag mo basura.
Baka pumunta sa basura. Eh, nandun na. Tumakbo. Hayaan mo siya. Hindi yan makawala. Lakas eh.
Okay?
Asan na yon?
Ano?
Oh. Malaki yan. 1.5 kilo yan. Oh. Lapit ko pa ha. O yan, likod. Bira.
Wala pa. Baka matama ng tansi eh.
Wala pa. Oo, yung tansi. Yan, oh. Sana yon? Nandyan?
Oo, dito.
<laughs> Sa ilalim. Ayan, ayan na, ayan ang pulutang.
Wala, hawakan mo.
Huwag mo na hawakan tali. Ayaw mo na. Ayaw mo yung tali. Karyahan mo lang tali. Good.
Laki.
Laki oh. Sabi ko sa'yo eh. Isda eh. <laughs> Kala ko yung bangka na eh.
Yan, yan, yan.
Ay, laki.
Yan, picture muna ako.
Sige, dali.
Picture mo yung si John.
Yan, yan. Dali. <laughs> Laki, oh, oh. <laughs> Kasama yun, laki oh. Dali.
Ikot mo, ikot mo, ikot mo.
Ha? Yan. Okay.
Dapat, ano naman muna? Patayo, patayo.
Ha?
Ano mo yung taga, tanggalin mo na to.
Yung taga. Tanggalin mo.
Akin, akin na. Ilapit mo sa'yo para hanggang saan? Makumpara yung ano eh.
Iba, maano yung taga ko. Hanggang maputol, mabigat eh. Teko. Mabigat eh.
Ha?
Mabigat.
<laughs> Ang laki. 2 kilos.
Ang laki, mga sabay, laki.
<laughs> Ha?
Laki.
Ang laki talaga.
Okay. Pwede na, malaki.
Malaki pa sa akin yung kahapon ah.
Ha?
Pareho lang. Ang laki.
Kikiluhin natin kung pareho.
Yalog mo yung timbangan mo.
Ha?
Yalog.
Oo nga ay. Sana yun? Nawala pa yata. Ano kasi yung bangka lumapit eh. Oh. Dore. Dore dore. Dore dore. Ah, pareho. 1.5.
Ha?
1.5. Oh. Isa't kalahati. Okay.
Pareho kahapon oh.
Oh, isa't kalahati.
Laki. Tama sa tiyan oh.
Okay, kadali na naman tayo.
Marami ka doon, marami ka pa.
Nakadali na naman tayo ng isang malaki. Ayan.
Ayun ang dami.
Nakadali na naman ng isang malaki. Aha. Isang malaki.
Hindi mo tinamaan oh.
Isang malaking malaki. Dore. So, ngayon mga kasabay, habang wala pang tilapia, magdore muna tayo. Ganito. So, yung mga gustong magdore, so papunta na lang kayo dito. Pupunta kayo rito, kung makikita niyo ang aking video. Dito lang to sa may bangka, ang mga barge. Ayan, dito sa may fish. Tawag nila fish. Ay. Bigat.
Nakita niya.
Ha?
Nakita niya.
<laughs> You know. Okay mga kasabay, nakilo na natin at mag-set up ulit tayo. Baka makadali na naman tayo, ba't madadagdagan pa?
Okay mga kasabay, welcome back sa ating YouTube channel mga kasabay. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Balik fishing tayo, balik spot. Mayroon na tayong nahuling isa. Ayan, bago ako mag-intro, kanina hindi ako nag-intro. Hihintay muna natin mga kasabay na makahuli tayo bago mag-intro, no mga kasabay. At ito na. Na ayan, magandang araw po sa inyong lahat dyan ulit. At yung mga bago pa lang dyan mga kasabay sa aking channel, mag-like, share na lang nyo at subscribe na rin po ninyo mga kasabay para kompleto. Yan mga kasabay. Malaking isda na huli natin, isa't kalahating kilo. Ang oras natin ngayon nasa alas 2 ng hapon. Ayan mga kasabay. Andun yung bingwit natin, dalawa. Ganun pa rin, pula at saka yung blue. Ayan, yung nakahuli na bingwit, yung kulay pula. Ayan, yung dalawa na yan, kung sino sa kanilang makakahuli. Hintay-hintay lang natin kung baka sakaling madadagdagan pa. No, mga kasabay. Okay. At kasama ko pa rin ngayon si Boy. <laughs> Si Buyax. <laughs> Ayan po, nakita po siya ng gamit niya.
Kuya Crack.
Ayan. Wala pa siyang nahuli, pero nakarami yan.
Hi.
Nakarami yan kahapon. Kahapon, yan mga kasabay. Araw ng Martes. Kahapon. Nakaapat yan. Ayan, nakakawala rin yung isa. So tatlo lang yung nauwi niya. Yan mga kasabay. Mga kasabay, may namimigay ng pagkain, no? Ayun, thank you. Maraming salamat. <laughs>
Salamat po. Okay.
Ayun, may namimigay ng pagkain. So, mayroong ano dito, nag-aayuda.
Ikaw muna.
Mga kasabay.
Kainin mo muna. Yung mga seka.
Ayan. Binigyan kami ng ayuda. Pantanghalian. May orange juice, may kanin, may ulam, oh. Kasamang ulam. Namimigay sila ate.
Mga kasabay, nabigyan tayo ng pagkain. Kain ka na. Ako, mayroon naman dito akong tinapay. Mayroon akong tinapay dito.
Ano kaya?
Hmm? Ulit. Kison.
Dali na oh. 2 kilo oh.
Ah, ganso mo, ganso.
Ayun oh.
Gansuin mo. Ganso mo. Ayan oh.
Ayun oh, laki oh.
Ayun oh. Matakbo yung reel natin.
Meron?
Ito na.
Ah, meron. Oh.
Ayun oh.
Yan, yan.
Laki din, oh.
Oh, mga sabay. Malaki na rin. Eh, ano mo, baka sumabit sa isa.
Ano mo muna?
Ayun na, oh, matakbo. Oh. Ba, pagod na yan.
Ano mo muna?
Hindi ko nga nahalata na may laman pala eh. <laughs> Pison din mga kasabay, pison. Pison. Oh, yan, kalawit na.
Ya, ako naman kasi.
Ah, sige, sige, sige. Baka tamaan. Ayan mo siya, oh. Malakas pa, oh. Nakakita sa'yo eh. Kilo na rin mahigit dyan. Oh, yung likod, yung likod.
3 kilo.
Tira. Tapol. <laughs> Oh, isa't kalahati na rin to.
Pareho laki, pareho sila.
Parang laki.
Ayun oh.
Malaki din pala. Mm. Oh.
Dali.
Dali. Kaya kasabi, nakadalawa na tayong dore.
Bangus Guadalupe.
Bangusin ko daw. <laughs> Ay, mamatay ito. Nagkalang na yung dugo niya, oh.
Pareho laki, no? Tinik yan, tinik.
<clears throat> Mamatay yan na. Lumabas yung dugo.
Vlog mo, vlog mo.
Ayan na, nakuha na natin. Ayan, kikiluhin natin. <laughs> Mamatay yan. Ayan mga kasabay, kiluhin natin. Pangalawang isda.
Saan? Ah, dito.
Ah, wala pang kalahati. 1 1/4 lang, 1 1/4.
Ilan, ilan?
Oh. Bigat na rin, pwede na.
Kinilo mo na yung isa, kuya?
Kulang-kulang kinilo ko na. Isa't kalahati, sakto yun. Mas malaki yun dyan. Yan, katulad nung ano, na malangsa. Yan, oh, walang dulas, oh.
Wala naman na bibentang ganyan sa palengke, no?
Meron, meron.
Meron din ba?
Oh, mga tumpok, dore. Meron, kasabay ng ano yan. Kasabay ng Maya.
<laughs> Dali na naman.
Ano ito?
<laughs>
Matante.
Ano ba ang best na luto dyan? Adobo? Gata?
Sigang.
Sinigang?
Sinigang sa miso. Sandali na.
Ah, madalasa rin siya sa sinigang pala.
Papaksiw. Parang hito lang yan.
Parang bangus to, parang bangus.
Pag nagluto ka ng hito, bangus, ganyan din yan.
Ah, pwede rin pala ihaw yan.
Ihaw yan, ganyan. Para lang bangus din yan pag nagluto ka.
Maaga lang sana tayo ngayon.
Yung hito, ganyan.
Nag-iyaw tayo eh.
Hito. Mga dalawa na.
Lapot ng ano niya, laway niya oh.
Yung ano niya, litid.
Yung laway niya. Ha?
Yung litid niya. Kala ko basura. <laughs> Tatanggalin ko yung water lily na sumabit. May laman sa dulo <laughs> lang ya. <laughs>
O, larga mo na ito isa, kuya.
Wala pa yan. Walang sumabit. <laughs>
Pati nga yung pain mo. Pain ba yan, kuya?
Wala pa. Wala pa.
Ah, wala pa.
May pain na natin. Wrapper, di naman. Pwede kasi bulati, kaya lang marumi. <laughs> Pwede naman bulati. Pero madalas na kinakagat. Wrapper.
Pre, abot mo yung isa.
Okay mga kasabay, no? Uwi na tayo. At hapon na. Alas 5 na. Alas 5:10 na. Ito, yung huli natin. Ito mga kasabay, oh. Mga talon-talon pa. Nakadalawa tayo. Katulad kahapon, dalawa rin yun. Malaki ang ngayon. Ito. Yan. Yung isa. Patay na yung isa. Malaking biyaya na rin ito mga kasabay, no? Bigay ng ating Panginoon. Salamat sa biyaya. Saan yung lagayan? Kunin natin yung lagayan. Lagay na natin ito sa ating ano, lagayan na kuan. Eco bag. Kasya naman sa eco bag yan.
Sarap yan. Tapos hugasan mo ng suka.
Paksiw, no?
Hugasan mo ng suka. Huwag tubig, suka.
Gata, no? Gata.
Paksiw. Depende. Pwede gata. Paksiw. Sinigang sa miso. Yan. Parang ano, hito. Ganyan pagluto nito.
Ring dory, no?
Oo, hugasan mo ng tubig. Tapos suka ulit.
Ilang kilo? Lima?
Wala.
Oo, sarap yan.
Wala pa. Isa't kalahati yung isa. May 3 kilo lang.
Okay, uwi na tayo.
Oh, uwi na. Ligpit ko pa yung taga ko.
2 kilo na.
3 kilo.
Yeah.